Tutorial na ganito, pero medyo mabilis lang. Ito babagalan ko. Lakasan mo, sir. Ito. Sa ganitong sitwasyon, maghawak ka, pag hindi ba wala kang medyo hindi mo maisip kung anong paano pagtanggal dito, pwede kang bumayag, sumipa. Dito, pwede pa. Pero, kung biglaan, hindi ka talaga makakabitaw dito kung hindi mo talaga pinag-aralan. Ito, papakita ko sa inyong tamang pagtanggal. No? Blade. Yan. Hawak. Ito. <laughs> Yan, oh. Posisyon yan. Mababali yan. May injury ito pag tinulak ko to. Yan. Alam na kalalabasan niya, oh. Ulit. Lakasan mo, sir. Pinakamalakas talaga ito, eh. Oh. Tingnan mo kung kaya niya lakas ito. Liit ko lang braso ko. Pero, hirap siya. Kasi proper na to, eh. Oh, yan, oh. Pakita ko sa inyo. Di ba, sunod siya? Oh, tingnan mo, itulak ko lang, oh. <laughs> Baka isipin nyo na ito, eh, piki itong ginagawa ko. Ito po, eh, pwersado po yan. Hindi po yan sabihin binibigay niya. Huwag mo ibigay, sir. Baka titas mananonood na ito po, ano, sabihin nila ako ang hawak. Wala namang problema yun kasi normal lang yan sa mga basher. Ito, pero ito, makakuha lang kayo ng ideya nito. Tandaan nyo lagi yan. Dito dampot. Pwede naman bitawan ni sir ito eh. Oo. Kaso, mabakpis na ako. Pero ito, wala na. Pwede ka naman tumakbo. Yan yung mga simple. Yung mga